Isang makapangyarihang hari, pinuno ng isa sa pinakamalalakas na imperyo sa kasaysayan, si Haring Nebukadnezar ng Babilonya. Ngunit sa kabila ng kanyang kayamanan at tagumpay, isang araw bigla siyang nawala. Anong nangyari sa kanya? Bakit siya ginawang hayop ng Diyos? Sa video na ito, aalamin natin ang nakakamanghang kwento ng kanyang pagmamataas, ang mabigat na kaparusahan at ang kanyang pagbabalik-loob sa Diyos. Kung mahilig ka sa mga nakakaintrigang kwento mula sa Bibliya, huwag kalimutang mag-subscribe at i-click ang bell icon para sa higit pang mga kwento na magbibigay inspirasyon sa iyong pananampalataya. Tara, simulan na natin. Sa kasaysayan ng mundo may ilang mga hari na naging tanyag dahil sa kanilang kapangyarihan at mga nagawa. Isa na rito si Haring Nebukadnezar ng Babilonya, ang pinakamakapangyarihang pinuno ng kanyang panahon. Pinamunuan niya ang Babilonya noong ika-anim na siglo bago ang Kristo at itinaguyod ang isa sa mga pinakadakilang kabihasnan sa kasaysayan. Kabilang sa kanyang mga nagawa ang pagtatayo ng Hanging Gardens ng Babilonya, isa sa Seven Wonders of the Ancient World. Napakaganda ng mga hardin na ito na sinasabing itinayo niya para sa kanyang asawang si Amytis upang maalala niya ang mga kabundukan ng kanyang bayan. Ngunit hindi lang mga gusali ang kanyang pinangibabawan. Siya rin ang namuno sa pagsakop sa Jerusalem, winasak ang templo, at dinala ang mga Israelita bilang mga bihag sa Babilonya. Sa kanyang tagumpay, naniwala siya na ang lahat ng kanyang narating ay bunga ng kanyang sariling lakas at katalinuhan. Isang gabi, habang natutulog si Haring Nebukadnezar, isang kakaibang panaginip ang dumalaw sa kanya, isang panaginip na hindi niya makalimutan. Sa kanyang panaginip, nakita niya ang isang napakalaking puno. Ang puno ay umabot sa kalangitan at ang mga sanga nito ay nagbibigay silungan sa lahat ng nilalang. Ang mga hayop ay naghanap ng pahinga sa ilalim nito at ang mga ibon ay gumawa ng kanilang pugad sa mga sanga. Ngunit biglang lumitaw ang isang mensahero mula sa langit. Ipinahayag niya, putulin ang puno, alisin ang mga sanga, ang mga dahon, at ang mga bunga nito. Itira lamang ang tuod na nakatali sa lupa. Ang napakalaking puno ay pinutol at ang mga nilalang na umaasa rito ay nagtakbuhan sa takot. Nabagabag ang hari. Ano ang kahulugan ng panaginip na ito? Tinawag niya ang lahat ng kanyang mga tagapayo at pantas, ngunit walang makapagbigay ng sagot. Sa wakas, tinawag niya si Daniel, ang propetang Israelita na kilala sa kanyang karunungan at kakayahan na magbigay kahulugan sa mga misteryosong panaginip. Ipinahayag ni Daniel, O Haring Nebukadnezar, ang punong iyon ay ikaw. Lumago ka at naging makapangyarihan, ngunit dahil sa iyong kayabangan, babagsak ka. Kung hindi ka magbabago, aalisin ng Diyos ang iyong kaharian at ang iyong katinuan. Isang mabigat na babala mula sa Diyos, isang babala na nagbigay ng pagkakataon sa hari upang magpakumbaba at magbago, pero babalewalain ba niya ito? Isang taon ang lumipas mula nang ipahayag ni Daniel ang babala ng Diyos. Ngunit sa halip na magpakumbaba, lalo pang lumaki ang kayabangan ni Haring Nebukadnezar. Isang araw, habang naglalakad siya sa kanyang palasyo, minasdan niya ang lungsod na kanyang itinayo. Tingnan mo ang kaharian ng Babilonya. Ako ang nagtayo ng dakilang lungsod na ito sa pamamagitan ng aking kapangyarihan at para sa aking kaluwalhatian. Ngunit bago pa man matapos ang kanyang mga salita, dumating ang tinig ng Diyos mula sa langit. O Haring Nebukadnezar, ang kaharian ay inalis na sa iyo. Mawawala ang iyong katinuan at ikaw ay mamumuhay sa parang tulad ng isang hayop. Kakain ka ng damo tulad ng baka at pitong taon kang mamumuhay sa ganitong kalagayan hanggang sa kilalanin mong ang Diyos ng langit, ang tunay na may kapangyarihan sa lahat ng kaharian. Sa isang iglap, ang makapangyarihang hari ay nawala ang kanyang katinuan. Ang dating pinuno ng isa sa pinakamalalakas na imperyo ay biglang bumagsak. Ang kayabangan na minsang nagpalakas sa kanya, ngayon ay naging dahilan ng kanyang pagbagsak. Ang dating hari ay ngayon naging parang isang hayop sa gitna ng parang, isang patunay na walang sino man ang higit sa kapangyarihan ng Diyos. Ang dating makapangyarihang hari ng Babilonya ngayon ay naglaho. Si Haring Nebukadnezar, ang pinuno ng isang dakilang imperyo, ay nawalan ng katinuan. Wala na ang kanyang korona, ang kanyang trono at ang kanyang kayamanan. Iniwan niya ang palasyo at namuhay sa kagubatan na parang isang hayop. Kumakain siya ng damo tulad ng isang baka. Ang kanyang buhok ay humaba at naging parang balahibo ng agila, at ang kanyang mga kuko ay naging parang kuko ng ibon. Pitong taon siyang namuhay sa ganitong kalagayan, malayo sa mga tao, malayo sa kanyang palasyo, at malayo sa kanyang dating karangyaan. Ang kayabangan na minsan niyang ipinagmamalaki ay ngayon naging sanhi ng kanyang pagbagsak. Nawalan siya ng lahat, kapangyarihan, kayamanan at maging ang kanyang dignidad bilang tao. Ang hari na minsan ay tinitingala ng buong mundo, ngayon ay pinandidirihan at iniwan. Pagkalipas ng pitong taon ng pagdurusa at pamumuhay na parang isang hayop, dumating ang sandaling magpapabago sa lahat.
Si Haring Nebukadnezar na minsang nagmataas laban sa Diyos ay ngayon yumuko at nagpakumbaba. Itinataas ko ang aking mga mata sa langit at kinikilala ko na ang Diyos ng langit ang tunay na may kapangyarihan. Siya lamang ang naghahari magpakailanman. Sa kanyang pagbabalik loob sa Diyos, bumalik ang kanyang katinuan. Muling nanumbalik ang kanyang isipan at kasama nito ang kanyang dignidad bilang tao. Binalik siya ng Diyos sa kanyang trono, ngunit ngayon siya ay isang bagong tao, isang hari na hindi na namumuhay sa kayabangan kundi sa pagpapakumbaba. Natuto si Haring Nebukadnezar na ang tunay na kapangyarihan ay hindi nagmumula sa tao, kundi sa Diyos na nagkakaloob ng lahat ng bagay. Ang kwento ni Haring Nebukadnezar ay isang makapangyarihang paalala sa atin tungkol sa mga aral na matutunan mula sa kanyang buhay. Unang-una, ipinapakita sa atin ng kwentong ito na ang kayabangan ay nagdudulot ng pagbagsak. Si Haring Nebukadnezar na nagmataas sa kanyang kapangyarihan ay nagbayad ng mataas na presyo. Ang Diyos ay may ganap na kapangyarihan sa lahat ng hari at kaharian. Wala ni isa sa atin ang makakamtan ng tunay na tagumpay at kapangyarihan nang wala ang kanyang basbas. Ngunit sa kabila ng lahat ng ito, may pag-asa. Ang pagpapakumbaba at pagbabalik-loob kay God ay nagbubukas ng pinto ng biyaya at pagpapala. Kung Haring Nebukadnezar ay natutong magpasakop sa Diyos at sa kanyang pagpapakumbaba, binalik ng Diyos ang kanyang kaligtasan at kapangyarihan. Sa ating buhay may pagkakataon tayong magbago, magsisi at magpakumbaba sa harap ng Diyos. Ang tunay na tagumpay ay nagmumula sa pagpapakumbaba at pagkilala sa kapangyarihan ng Diyos. Salamat sa panonood at huwag kalimutang mag-subscribe para sa higit pang mga kwento ng pananampalataya at aral mula sa Biblia.